So guys, natapos na din ang binyagan at nasulak ng aming mga tiyan. Maglabas ka ng gelatin ha. At saka ng ano, leche flan.
Leche flan.
Magpaganda ka ng magpaganda dyan, baka maasbaran ko ang mukha mo.
Buti pa siya, ngiti ng ngiti.
Buti pa si baby, ngiti lang ng ngiti. Ang aming inanak, umiyak na ng umiyak. Hindi na mabuhat. Ayun o.
Hindi namin
Si Sophia, umiyak na ng umiyak na niya. Ayun. Hindi na mabuhat. Guys, dahil may Sir Siga ngayon, papatakan muna ng gatas ng ina ng bininyagan. Guys, kami kakain na muna dito sa binyagan ha.
Kaya nga ako naka... Ay, sino kang driver ko? Alam mo kung sino driver ko?
Sino?
Hindi ko alam kung ilan yun.
Si Are.
Yan po yung driver niya.
Diyos ko, kalaki Disney Princess ako. Ako nasa likod laang.
Yung pala siyang driver. May pakimkim ka na sa bata?
ampaw, guys.
Wala pa nga.
Pautangin mo nga ako limang daan.
Hindi ako nga rin mangungutang sa iyo at walang kalaman lang.
Pautangin mo nga ako, dalawang libo.
Pero mo na.
Ampaw na nga eh. Ang bago ng ampaw. Ako na nga nagdala ng ampaw ninyo.
Ikaw, nakakaawa ang anak nila Arne. Hindi ako.
Eh, bahala na. Nag-loan pa nga ako.
Uy, ang ganda ng bag nila, Arne.
Eh?
Hindi ko nga bibigyan.
Wag mo nang bigyan sila Arnie at ang bag ay Chanel.
Oo, Chanel.
Oo, Chanel.
Wag na eh.
Oo.
Yamanin mo naman pala eh.
Original,
Oo,
Akin na.
original.
Ibalik mo ng
original ha. Diba, diba?
Oo, ang maganda ng bag eh.
ampaw at gagamitin ko na lang sa Pasko, are.
Lagyan mo naman best friend.
Eh, meron ako din eh, twenty pesos.
Yun, kahit one fifty.
Ba't tumaas? twenty na nga lang.
Hindi nag-abutan sa ambag.
Naging one fifty.
<laughs> Ay, sa ano, pakimkim. Maganda, i-flex mo naman.
Maganda ang sapatos ni
At bago.
Sobrang puti.
Beshi, guys.
Sa ganda niyan eh.
Oh.
Oh.
Montage.
Montage.
Hi! Yan ang mata.
May surprise po siya, guys, ngayon.
Dapat ako may gamit ng shade.
Guys, ano, looking for mommy na nagpapa, ano, para patakan yung kanyang mata ng gatas ng ina.
Sa simbahan.
At siya po ay naka, ano ngayon?
Pwede po ba?
She gets sue.
Yes, yayamanin po siya ngayon.
Yayamanin siya.
Nakaganto akong masakit ng mata ko.
Eh, bigka, bukas ba tayo kakain? Gutom na gutom na ako.
Nandun sa simbahan, ano, kita mo na?
Magda...
Magdadasal.
Ha?
Sino?
Sa simbahan?
Oo.
Tara nga, oh. Bibigay ko na. Kahit babenta laman.
Balot asan sa'yo?
Bakit kasi Larne nagpakabit ng wifi?
Buot po.
Wala rin naman signal.
Ewan.
Hindi.
Kaya naman pala, hindi nakakabayad at
Sa wifi.
Tara doon sa loob, nandun sila Jonah.
binila.
Tara. Guys, out of stock ang kanin.
Out of stock pa yung kanin guys. Nabili pa ng bigas sa
Out of stock eh.
<laughs>
Naubos ang kanin, magsasaing pa
Rivera.
Isasaing pa.
daw.
Yan, sasaing pa. Look.
<laughs> Eh di magkakaroon na lang muna kami.
Ayun guys, oh.
Yun, may refill.
Sabi niya walang kanin. Ang tawag pa sa asawa ko'y kuya na.
Yan, may natira. <laughs>
Naaligagae. Ang tawag sa asawa ko yan, ha?
Ang tawag sa asawa ng bininyagan, kuya.
Thank you, kuya.
Lagyan mo ako, bebe.
Paralisado ka na?
Oo, kasi hawak ko yung cellphone mo eh.
Ah. Bawal sa'yo madami kasi high blood ka.
Hmm.
Smart.
Kailangan magtipid.
Best friend, tama-tama na, ano?
Huwag mo akong pigilan. Gusto na nga lang magbista din sa natin. Tapos kaya nandito sa din nila Arnie, pipigilan mo pa ako.
Pasalamat that hindi ka close nila Arnie kung hindi ikininang day.
Oo, sadya.
Buti lang di pa kami close.
Uh, sa kumpil ka naman, sa
Hindi, kina-close ka nga niya sa kumpil ka.
Pwede naman sa kumpil, matagal-tagal pa eh.
kumpil.
Ilapit mo.
Huwag ka na magbuntis.
Ayan. <laughs> Hindi, pini pinigilan.
Lagot ako pa uli-uli.
Guys, bagong leche plan, egg with hotdog leche plan.
Yung chip yan.
Kaya na bahalang humusga.
Yung butido iyan.
Embutido ba? Embutido? Asa yung Llanera?
Ang butido.
Hindi kaya ang linear ka kulay ng foil.
Oo nga.
<laughs> Oo.
Oo nga.
Hindi naman fried rice yan. Nilagay sa Llanera.
Ang ina, umutos na umutos. Alam mo na nakain ng kanyang kumare.
Oo.
Ano ang ina?
Yun ang kaya, tingnan mo, may tsura ng ina. Sabi ko, Clara, tingnan mo naman. Ayaw pa umikot ni Betche.
Hirap na hirap.
Si J D naman dito nalungan eh.
Ano mo, laging pangiti mo.
Kain na, bebe. Ari, oh, salo na tayo. Ayaw mo pa.
Tapos suntok ang mukha mo na. Diet yan, guys. Yan nyo. Guys, ang leche plan hindi tinipid. Makapal pa sa nguso ko, oh.
Kuya, kumain ka na daw.
Ang kapal, oh.
Galit pa siya.
Nanay ka ni J D?
May inaantay daw siya. Sila, kasi sinabihan pa ako. Napasama tuloy ako.
<laughs> Ga, kabibinyag-binyag lang ng anak, eh pinagbabalik, eh pinagsasauli ang kandila, eh di hindi ko na siya kumare ngayon. Pinagkukuha sa amin eh. Sabing ini iniuuwi yon ng mga ninong at ninang para kayo magkumare.
Hindi na.
Alam mo sabi ni, ni Larnie, kahan ng kandila nyo. Oh, hindi na tayo kumare, hayop ka. Pinagbabalik.
Doon ka sa kabila.
Hindi mumulat ako. Ay, parang ikaw magkapaasawa.
Yan guys, nagka-sir, nagka-sir ay siga, kaya kumuha kami ng gatas ng ina ni Larnie.
Hmm, ayan.
Yan. Doon pa sa ina ng bininyagan, kumuha.
Pinuno at sana ulit isang scoop lang ang gatas.
Ang tagal ng bigay niya.
<laughs> Tagal pumutok.
Ang tagal.
Yun.
Mamaya, mamaya mo itapon. Yan, yan po ang, ang gamot sa sore eyes. Gam, ga, gatas ng ina.
Yan eh. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Gatas ng ina.
Patuluin mo.
Yan.
Sana all.
Si Larnie parang mas, lusyang na.
<laughs> Isa palang anak niyan.
<laughs> Iisa pa lang ang anak eh.
Yan, magaling na siya guys. Auto mo, giling-galing.
Magaling na siya. Si, guys, si Kulot hindi na makahinga. Patingin ang ginawa mo. Dahil guys, ang aking tiyan ay wala na mapaglagyan ng kapagkain dahil sa daming kinain ng bahay. Tama na isang gayat ng baboy. Akin na lang ako, mamimili ng tamis. Ayan.